Natapos na ang 3 araw na working visit ni Pangulong Bongbong Marcos sa Germany. Pero bago umalis, tinanong daw siya ni German Chancellor Olaf Scholz tungkol sa investigasyon ng International Criminal Court.
I explained to him our concerns over jurisdiction that we have explained many times over, our concerns with the jurisdiction of the ICC in the Philippines and why we are not recognizing that jurisdiction and the reason behind that.
Sabi ng Pangulo, malala pa rin ang problema sa droga sa bansa. Pero hindi raw siya pabor na daanin sa dahas ang pagtugon dito. Ginawa na naman ni PBBM ang pasaring ni dating Pangulong Duterte na puro pasyal siya.
Ito yung schedule ko. Saan yung pasyal? <laughs> This is my schedule for today.
Sinagot niya rin ang banat ni Duterte na gusto lang daw ni PBBM ng term extension kaya suportado ang charter change.
Nako-confuse kasi ako sa KPRRD, papalit-palit eh. So I'll have to examine it further, read it kasi very quick ko lang narinig ang balita, kanyang mga remarks. So tignan ko muna kung ano ba talaga yung <laughs> sinabi niya para maintindihan ko dahil hindi ko talaga naintindihan kasi parang naiiba, bawat salita niya iba eh. Dito sa Berlin.
Sa kabila ng mga batikos, binati pa rin ng happy birthday ni PBBM si Duterte na magdiriwang ng kaarawan sa March 28. Hindi naman daw kasi siya na memersonal. Ibinahagi naman ni PBBM na bumubuti na ang lagay ng kanyang inang si dating First Lady Imelda Marcos. Inaasahan daw na ngayong Huwebes siya makalalabas ng ospital matapos magkaroon ng hinihinalang pneumonia. May sagot naman si PBBM sa pahayag ni Chinese President Xi Jinping na pinaghahanda nito ang kanilang militar sa gitna ng tumataas na tensyon sa West Philippine Sea.
Hi, good morning. Role in the transformation process. Quite frankly, I don't think there's anything new there. That's what they've been doing already. They have defined the 10-dash line and they continue, in their view, to defend it. We, for our part, continue to defend what we and the international community has recognized as our maritime territory. So, although he did not
Mobile Journal Julie Baiza po, hatid ang mukha ng balita.